May mga nagtatanong nga pala sa akin bakit daw ang tagal ko mag-upload ng vlog. Pasensya na po at ako'y galing din sa piyestahan, din sa Padre Burgos. Pahinga lang muna saglit sa Hibasanan na tayo ay manayawan. At mag-enjoy muna para pati hindi nagagalit yung iba at lagi na lang daw ako sa Hibasanan. Hoy, bakit parang ikaw yung galit? So yun na nga guys, for today's video ay kasama ko nga pala mga pinsan ko si John Chris, si Dennis na akala mo naman ay balikbayan at nakamedyas pa, nakatsinelas laang naman. Tapos yung isa nga pala ay si Jim Rix. So bali ngayong araw nga pala hindi Hibasanan ang apuntahan natin kundi piyestahan at mananayawan. Marami nga pala kami dalang gamit kasi nga malayo yung pupuntahan namin sa Padre Burgos, Quezon. Yan ang ligalig nga pala nitong kasama namin si Ugad o si Dennis. Pagpasensyahan nyo na kasi ganyan talaga yan kapag hindi nakakainom ng gamot. Naglakad nga lang pala kami papuntang bayan at gawa nang wala kasi kaming paghahabilinan ng bangka sa bayan. Ay matatagalan pa kasi kami bago bumalik. At ito nga rin yung dahilan kung bakit ang tagal ko ulit makapag-upload ng vlog. O di ba parang rapper talaga at nagrarap na naman. Natatawa tuloy ako sa mga nagko-comment at bakit daw binabago ko pa yung speed ng aking uh, pagbo-voice over. Dapat daw yung normal na laang. Ay nako, normal ko na nga talaga itong aking ganitong salita. Kapag kasi binagalan ko ay lalo ko lang nakakalimutan ang aking sabihin at lalo lang ako madalas mabulol. So yun na nga, mabalik tayo, malapit na nga pala kami sa bayan. Siguro nasa isang oras din kaming naglakad. Pero kapag seryosohang lakad, siguro mga forty minutes lang. Wow, seryosohan. Sana all, pati lakad siniseryoso na. Ikaw na lang talaga yung hindi sineryoso. Hala. Pero yun na nga, maligalig kasi yung kasama namin kaya naman ay hindi kami makapag dire-diretso baga ng lakad. Para baga siyang pinanganak na kulang sa buwan. Pero hindi, ganyan na talaga ang ugali niyan. Maraming ganyan ang ugali sa mga kamag-anak ko. Manamana talaga. Grabe makatawa ang ating taga-video. Ligayan ligaya ay. Nagpresenta nga pala si John Chris na siya na lang daw ang kunin kong taga-video. Pero ayan nga, parang balak niyang hiluhin talaga ang mga manonood. Paano ta naman ay inuuna ay tawa. Napahinto nga pala muna kami saglit at magtatanggal na daw ng medyas itong si Dennis. Ayan nga at lumupagi pa ay talaga naman. At pinunas pa nga ang medyas sa kanyang pagmumuka ay talaga namang yan ang lamog. Kapag ganda rin ang mga kasama mo sa karamihan ng tao ay talaga namang mapapasabi ka na lang ay sino ba gayaan, hindi ko yan kamag-anak. Bago nga pala kami magbiyahe ay dumaan muna kami din sa tinutuluyan nila mama kapag pumapasok si Johan. At may naglalako nga pala dito ng neobak na balinghoy at pinilit nga ako na bumili. Hala, joke lang. At may gusto nga pala dito magpa-shoutout. Shoutout sa'yo be. Nakalimutan ko yung pangalan. At dahil nga nakainom ako ng Bonamine kaya naman yan yung yabang ko at talagang ban pa ang sinakyan. At si Dennis nga pala ay ayon, hindi naman na siya ganun kaligalig. Yan ang lakas laang talaga magkwento. Akala mo'y solo yung ban. Bali isang Bonamine nga lang pala yung nabili ko at wala nga akong dalang extra. Parang hihirapin ako makauwi nito ah. Malayo ta sa bayan yung pupuntahan namin. So yun na nga, nandito na nga pala kami sa Barangay Danlagan. Sitio Matalundok nga pala yung pupuntahan namin. O wala nagtatanong. Tuwing piyesta nga pala ay lagi talaga kami nandito. Nagsasakay kami ng bangka pero ngayon taon nga hindi makakapunta si mama at si papa. Abala sa pagbabantay ng palaisdaan at malaki kasi ang tubig. Mahirap na baka ma-wash out. Kaya naman ako na lang ang pinapunta nila. Sa totoo lang hindi naman ako mahilig pumunta sa mga piyestahan kasi nga hindi ako mahilig kumain. Pero kapag dito nga ang piyesta ay talagang ako'y napunta kasi parang reunion na din namin. At saka ang habol ko lang talaga sa ganitong piyestahan ay sayawan. O diba akala mo naman talaga ay magaling sumayaw. Masaya kasing makipagsayawan lalo na kapag ang mga kasama mo ay mga abnormal. Ay hindi pala, Kalog pala ang tawag doon. Nga pala yung mga kasama ko na galing sa Macalelon ay pinsanin ko sa side ni Mama. Tapos yung mga tao dito ay kamag-anakan ko sa side ni Papa. Bukas pa nga pala ang piyesta pero maaga nga kami pumunta kasi nga ay sayawan mamaya. Lagi nga rin pala ako dito at dito madalas ako nanghihibasan kami ni Johan. Kapag ako'y nauumayan na sa lalauhan at saka sa palaisdaan ako'y napunta dito. Nandito na nga rin pala yung kapatid kong si Unichan at kahapon pa nga silang nakauwi dito. Yan nung aga umuwi, excited sa inuman. Nagtatrabaho nga pala yaan sa Laguna kaya madalang na siya gumawa ng mga content. Yung isa ko nga palang kapatid na sumunod sa kanya hindi umuwi. Pagkarating nga pala namin ay ayan nga at kumain kami ng tanghalian. At may paabs pa nga itong si Unichan. Akala mo talaga kinagwapo niya yun. Ang ulam nga pala namin ay inihaw. Wala lang, share ko lang. Pagkatapos nga pala namin kumain ay ayon, hayahay lang kami din sa rest house ni Ate Baliling. Natutuwa ako sa mga palayaw ng mga kamag-anak ko dito. Talaga namang kakaiba, ano, parang probinsyang probinsya talaga ang datingan. Baliling, Neneng, Silin, Dikan, Isoy. O di ba talaga kapag narinig mo ay talaga nasa probinsya ito. O di ba? Shout out po sa mga tita kong yan. Pero mas malala nga ay sa Macalelon ay talaga namang yung mga kamag-anak ko doon ang palayaw ay si Ukit, si Ukab, si Talong, si Parapak. Ay ano na tayo niyan? Kung saan na lang hinugot yung palayaw. Ay bakit parang pati yung palayaw ay inaproblema pa. So yun na nga, mabalik tayo. Abala na nga pala ang mga tao dito sa mga ahanda nila bukas. Dito naman sa kabilang bahay, abala nga mga pinsan ko at birthday nga ng pamangkin ko sa pinsan. Shoutout nga pala din kay Ate Usel ng irit ng irit. Nagtakip ng mukha nung ako'y makitang naga-video.
Mga naka-red.
Kring, sayo ka nga, Kring. Dali.
Ano na?
Ate Baby Ruth, ako. Nakaganto po may tusukan. Wow! Butterfly pa din! Butterfly, oh!
Birthday, Ivy!
Ay, di ah.
Ay!
Yay!
Dali.
Na-distract siya sa ano.
Ay, na lang.
Thank you po.
Ay. O, diba? Ang bilis ng transition ah. Nandito na agad sa sayawan. Pumunta nga pala muna ako din sa aking pinsan na si Arlene. Tapos ito nga ang isang kasama niya. Magapa-shoutout daw. Pero sabi ko nga sa kanya, pwede bagang ikaw na lang. O, diba? Napag-utusan ka pa.
Oh guys, shout out po pala sa mga friend ko dyan, si Mirna Cornelia.
Ayan, tawa siya ng tawa. O, di magtawanan tayong dalawa. So ayun, marami nga pala nagapa-picture sa akin. At ako ngayon natatawa na nahihiya na ewan. <laughs> Para bagang gusto ko silang hambalusin at sabihin na, huy, para kayong others, taga dito lang din talaga ako noon. Oy, bakit naman mga hambalos? Pero grabe nga, wala akong masabi. Kundi salamat po talaga sa lahat ng sumusuporta sa akin.
Happy one Miss Tabudii!
Nga pala, shoutout muna din sa aking kapatid na si Unichan. Ayun, hubog na. At din sa aking mga pinsanin. Nanunulisit nga pala si Andro. Sabi ko nga sa kanya ay kailangan ay may kapalit na sayaw. Ay madali naman palang kausap.
I wanna celebrate and live my life, saying, ayo, baby, let.